Yes, hello! Magandang araw po sa ating lahat, no? So, welcome sa aking kulungan. <laughs> Welcome sa aking kulungan. So, nandito naman po tayo sa loob ng aking kulungan, no? So, uh, ngayong umaga ay meron po tayong pag-usapan, no? Or meron pa akong isi-share naman sa inyo na kunting tips, no? So, kunti lang po, <laughs> no? So, karamihan po sa atin, maraming magtanong, maraming nagtatanong na ano bang dapat nating gawin after mapakastahan ang ating mga inahing baboy, no? So, yun pong tanong na yun ay napakahalaga po nating malaman yung aking sagot. <laughs> Aking sagot. So, ito po. After po natin yung, yung sa unang araw ng ating pagpapakasta ng ating inahing baboy, ay dapat hindi muna natin pakainin ng feeds. Kasi po, yung feeds ay makapagbigay po init ng katawan ng ating baboy. Kaya po yun po ang dahilan kung bakit ah, hindi mabuhay ang kanyang mga similya. So yun po, isa po sa dahilan na yung kung mabuntis man ay kunti lang po yung kanyang mga biik. Or posible na magrehit, magrehit siya ulit yung inahin mo, yung magpakasta ulit kapag hindi nabuhay yung kanyang mga similya. So ito po yung gawin nyo. After natin mapakastahan yung ating inahin ay ano, ah, bigla, bigyan lang natin siya ng tubig. Tubig lang po, huwag natin bigyan ng ano, yung feeds. At saka, pagdating sa ah, pangalawang araw until ah, oh, pangalawang araw until seven days, ay dapat isang kilo lang po ang iyong pakain. Kung magpapakain po kayo sa umaga at sa hapon, so ah, hatiin nyo lang po yung isang kilo. And ang susunod naman po, after one week to thirty days, ay gawin nyo naman pong one point five kilos a day, yung feeds na ibibigay po sa ating inahing baboy. No? So, after one month until ninety days, uh, gawin naman po natin, uh, gawin na naman po natin two uh, kilos a day. No? So, unti-unti po, unti-unti po nating dagdagan yung feeds na ibibigay po natin sa ating mga inahing baboy. No? So, after ninety days until one hundred thirteen days, gawin nyo namang uh, three kilos a day. No? So, yun po sinasabi ko kanina, hatiin natin ang pagkain, no? Kung kailan po kayo magbigay ng pagkain sa ating mga inahing baboy, no? So, pagdating ng one hundred thirteen days until due date, ay kailangan naman po nating bawasan ang pagkain ng ating mga inahing baboy para po uh, pagdating na sila ay uh, mga anak na po ay hindi po siya mahihirapan na umiiri, no? So, Yun po ang aking naisishare sa inyo ngayong araw na to, and I hope meron po na tayong natutunan in my short video. So before I end, please subscribe my YouTube channel, Edelita Peligrino, and click the notification bell para updated po tayo sa mga susunod ko na videos. So thank you for watching and God bless us all.